Sa edad na walumpu't walo, malinaw pa sa alaala ni Tatay Pelayo nang makasama nito ang unang Pangulo ng Pilipinas at General na si Emilio Aguinaldo. Siya kasi noon ang katiwala ng anak ng Pangulo na si Cristina Aguinaldo. Pero maliban sa oportunidad na makadaupang palad ang dating Pangulo, siya rin ang pinagkatiwalaan noong humawak sa isa sa mga pinakamahalagang sagisag ng ating bansa. Ito ay ang kauna-unahang bandila ng Pilipinas.
Sa katagalan na, nahawakan namin yun. Kami nagdala dito no sa Baguio nung, nung galing sa Manila.
Anila, ito raw ang isa sa mga pinakatago-tagong sikreto ni Aguinaldo hanggang sa mamatay ito noong nineteen sixty-four. Sa pagkamit ng bansa ng kalayaan, itinago sa matagal na panahon ni Aguinaldo ang bandila sa ilalim ng kanyang kama.
Sa dami ng taong pumanaw para lang ipaglaban yung chance ng iwagayway ito for the sake ng independensyang ipinaglaban nila na most of them ikinamatay tas pangarap lang nila. So parang he wanted to save her and save, uh, save that idea para every time na iwawagayway yung flag, meron pa rin yung notion na yan.
Oo. Ayun. Nadiskubre lang ito nang linisin na ang kwarto ng dating Pangulo. Ang bandila kalaunay dinala sa Emilio Aguinaldo Museum para mapreserba at makita ng mga bisita. Dahil luma na ito, hindi na ito pwedeng iwagayway at selyado na ito ng salamin. Hindi rin daw biro ang pagpreserba rito.
Yung moisture, yung tubig sa hangin, siya yung nakakasira sa flag. Kasi the moment na ma- pag na-introduce ng moisture, tapos biglang nawala, mas magre-react yung materials natin. And natural fibers nga po siya ng silk and cotton. So, the moment it does so, mas bumibilis yung deterioration rate niya.
Ang bandila ay nakalagay sa isang kwarto kung saan pinapanatili ang temperatura mula twenty-three hanggang twenty-five degrees Celsius at inilalayo ito sa malalakas na ilaw. Sa kanilang taya, sampu hanggang labing limang taon na lang ang natitira bago ito tuluyang masira. Pero ikinakalungkot lang ng pamunuan ng museo na iilan lang ang mga Pilipinong nagnanais masilayan pa ang bandila. Kaya patuloy pa ang kanilang paghikayat sa mga turista na bumisita rito.
Siyempre, parang sad na parang mas gusto ng mga foreigners. Pero what's, uh, what's changing nga po ngayon is that more children are reading about the fact na meron yung first flag pa rin natin in Baguio. So, they themselves, they change the mind of, uh, they change the minds of their parents para pumunta dito.
Namangha naman dito ang ilang turista na masilayan ang unang bandila sa mismong araw ng kalayaan.
Exciting po siya since first.
Mm.
And uh, Gusto ko rin po makita kung ano po yung itsura niya.
I have a lot of questions pa kasi based on my knowledge kasi parang iba pa yung kaalaman ko about dun. Pero ngayong um, first time ko makapunta dito, mas mas madami pa akong gusto pong malaman about this museum.
Maliban dito, makikita din sa museo ang ilan pang bandila gaya ng replika ng bandila ng Pilipinas na ito na kinuha ng mga Amerikano nang arestuhin nila si Aguinaldo sa Palanan, Isabela. Makikita rin dito ang war trophy ni General Gregorio del Pilar na bandila ng Batalyon ng Casadores Expedicionario five na nakuha rin ng mga Amerikano sa labanan ng Tirad Pass. Narito rin ang kopya ng orihinal na komposisyon ng Lupang Hinirang. Ang mga ito tila piping saksi sa kasaysayan na hinabi ng ating mga ninuno para maihayag ang kasarinlan ng ating bansa. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.